Mga kababayan, Senadora Loren Legarda!
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nakikiisa sa inyong lingkod ngayong gabi, marami pong salamat sa inyong pagdalo. Mahal po tayo ng Diyos, hindi umulan. Pasalamatan natin ang Diyos, maraming salamat. Sa mga kababayan nating Cebuano na nanonood po sa atin, maayong gabi sa inyong tanan. Sa mga kababayan nating Ilonggo, sa akon mga kasimanwa, sa Antique, at nandito si Governor Sally Perez, maayong gabi sa inyong tanan. Sa mga kababayan nating Bicolano, maray na banggi sa Indogabos. Sa mga kababayan nating Kapampangan, mayap abengi po. Sa mga Ilocano, at nandyan po ang aking nanay na nagpakilaki sa akin mula po nung ako'y napanganak na taga Paoay, Ilocos Norte. Mahal kita nanay, naimbag nga rabii kadakayo amin. At sa mga kapatid nating Muslim, nandito kayong lahat. Assalamualaikum mula sa inyong Bay Alabi. Maraming salamat. Sa lahat po na ating mga kapatid, kababayan, lalong-lalo na sa Laguna, nandyan po ang aking ama. At sa mga kamag-anak ng aking lola sa Marikina, at sa aking mga kababayan kung saan ako napanganak sa Malabon, sa buong CAMANAVA, magandang gabi po sa inyong lahat. Batid po ng inyong lingkod ang tanong nyo sa akin at ang tanong ng lahat ngayong gabi. Magdedeklara na ba si Loren? Ang tugon po ng inyong lingkod, opo, magdedeklara na po ako. Magdedeklara na po ako ng hangarin kong maglingkod ng walang humpay, ng walang pasubali, at ng may malinaw na plataporma para sa ikauunlad ng ating bansa. Sa gitna ng pagdadalamhati ng milyon-milyong apektado ng mga nagdaang bagyo, sa gitna ng patong-patong na problema ng bayan, sa gitna ng waring kawalan ng pag-asa, sinong hindi naghahangad ng pangmatagalang lunas sa mga problema ng bayan? Sinong makakatiis sa hinaing ng mga naghihikahos at salat sa buhay? Sa harap ng kasalukuyang pagsubok, hindi po natural sa inyong lingkod ang magsalita tungkol sa politika para mamulitika lamang.
Sa panahong ito, ang matinding pagsubok, higit na matimbang sa puso ng inyong lingkod, ang paigtingin natin ang ating layuning maglingkod at isulong natin ang isang tunay at wagas na pagbabago para sa sambayanang Pilipino. Iilang linggo pa lamang ang nakaraan matapos manalanta ang bagyong Ondoy at Pepeng. At hangayon, habang ako'y nagsasalita, signal number 3 sa Cagayan at sa Norte. Hindi pa naglilihom ang ating mga sugat. Patuloy ang pagdadalamhati ng mga nawala ng mahal sa buhay. Patuloy ang pagkabalisa ng mga napinsalaan. Patuloy ang paglaganap ng nakamamatay na sakit. Patuloy na namimiligro ang sambayanang Pilipino sa mga sakuna at krisis na hatid ng pagbabago ng klima o yung tinatawag nating climate change. Ito pong mga nakaraang linggo, natunghayan ng inyong lingkod ang kalagayan ng ating mga kababayan, mga naging biktima ng pagbaha, ang mga maralitang tagalunsod, mga naghihikahos na magsasaka at mangingisda, ang mga pamilya ng mga OFW, ang mga nagpakatatag na mga ina ng tahanan, mga musmos na bata, mga sanggol na may sakit, mga nibabilang na mga mag-anak sa mga mainit na evacuation center. Sa aking pagpunta po sa Lupang Arenda, sa Taytay Rizal, nung isang araw, nakita ko ang inyong kagandahang asal, lalong-lalo na ng mga bata habang sila'y nag-aantay at nakapila sa kanilang arroz caldo at lugaw na ating linuto para sa kanila. Napakabait ng mga bata at sinabi ko, ano bang eskwelahan ang inyong pinupuntahan at minamanuhan pa ako at ang gagalang ng mga bata rito. Sa lugar kung saan ako pinanganak, sa Potrero, Malabon, sa Panghulo, at sa iba't ibang barangay sa Malabon, sa Tumana, sa Marikina at sa ibang mga barangay sa Marikina at sa Cainta, nakita ko ang disiplina ng mga tao sa pagpila, sa pag-antay, sa mga relief goods. Sino nagsasabing walang disiplina ang Pilipino? Meron tayong disiplina. Meron tayong likas na kabaitan at galing.
Sino nagsabing tayo'y divided? Hindi totoo yan. Sa panahon ng krisis, tayo'y sama-sama. Sa pamamagitan ng mga ginanap na mga Senate hearing, sa Committee on Climate Change na aking pinamumunuan, higit ko pong naunawaan ang mga punot dulo ng ating mga problema. Tatlo po ang ating dahilan dyan. Unang-una, poor urban governance. Anong ibig sabihin niyan? Palyadong pamamalakad at kulang sa pagpatupad ng ating mga batas. Pangalawa, vulnerable rural livelihoods, yung kahinaan ng kabuhayan sa kanayunan. At pangatlo, ecosystems decline, yung pagkayurak ng inang kalikasan. Ito yung tinaguriang deadly trio na patuloy na kikitil ng buhay at pipigil sa kaunlaran ng ating bansa. Kung atin itong babaliwalain, lalo na ngayong nadarama na ang epekto ng climate change. Nabuwal man tayo, babangon pa rin tayo ng mas matatag. Malinaw po sa akin ang mga dapat nating gawin. Una po, kailangan maglatag ng isang pro-people agenda, isang makataong programa na magbibigay lakas sa mahihirap, sa mahihina, sa maralita, at uunahin sa lahat ang kapakanan ng ating mga manggagawa, ang ating mga OFWs, ang ating mga maralitang tagalunsod at sa kanayunan at sa ating mga katutubo. Ang yamang bayan ay dapat ituon sa mga serbisyo. Una, sa pabahay, patubig at sanitasyon, libreng gamot at gamutan, edukasyon para sa kabataan at skills training para sa mga hindi nakatapos o mga may edad na ibig maging kapaki-pakinabang sa kanilang pamilya at lipunan. Totoo po, kailangan nating lahat ng isang matibay at maunlad na ekonomiya, ngunit dapat nararamdaman ito ng bawat sektor at ng bawat Pilipino. Dapat walang Pilipinong mamamatay dahil walang pang-ospital o dahil sa kakulangan ng gamot at serbisyo sa ospital. Walang Pilipinong dapat magutom o mamatay sa gutom.
Dapat alagaan natin ang ating mga magsasaka, ang ating mga mangingisda, ang mga taong nagpapakain sa atin ay dapat may makain din. Buhayin nating muli ang agrikultura ng ating bansa nang sa gayon, hindi na natin kailangan umangkat ng bigas.